Sapul sa video ang dalawang lalaking nagnakaw sa isang gadget store sa Davao City. Yan at iba pang balita sa Frontline Report ni Faith Del Mundo.
Pasado alas 7 ng gabi nung Sabado, makikita ang dalawang lalaking pumasok sa gadget store sa isang mall sa Davao City. Tinitingnan nila mga nakadisplay na cellphone. Hanggang sa tingnan nila mga smartwatch at wireless earbuds. Ang isa sa mga lalaki, tila nagmamasid sa paligid. Maya-maya kinuha at ibinulsa niya ang earbuds na nasa 10,000 pesos ang halaga. Pagkatapos, dali-daling umalis ng store ang dalawa. Ayon sa staff ng gadget store, walang nakapansin ng nangyari dahil abala sila sa pag-aasikaso sa iba pang customer. Noong Agosto, ninakawan din ng store ng cellphone na 80,000 pesos ang halaga. Wala pang pahayag ang mall sa mga insidente ng nakawan. Tinutugis na rin ang dalawang nasapul sa CCTV. Heto pang isang insidente ng pagnanakaw ng cellphone sa Makati City. Dalawang babae ang inaresto. Ang kanilang modus, nanggigitgit saka iniipit ang mga dumaraang tao sa kanto ng Ayala Avenue at Rufino Underpass. Pagkatapos ay dudukutin ng cellphone ng kanilang target. Nung una, itinanggi ng mga suspect ang akusasyon. Yan ay kahit nabawi sa kanilang tatlong cellphone na umano'y nakaw.
Hindi naman po kami. Naglalakad lang po kami.
Hindi po kami na kumuha nun. Naglalakad po. Bago lang po kami sumasama. Sabi po nila kasi mamamasyal lang daw po kami. Hindi naman namin alam na ganun ang gagawin nila.
Pero sa huli, nagsorry rin ang isa sa mga suspect.
Sana mapatawad nila kami. Para sa mga anak namin.
Sa kabila niyan, desididong magdemanda ang mga nabiktima. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.